Mom, where are you? Mom!
Huy, huwag ka maka-English-English nga dyan.
Mom, gutom na gutom na ako. Anong ulam?
Ayan, sa lamesa, mamili ka na.
Nay, isang ulam lang nakikita ko dito. Dilis lang.
Oh.
Ano pagpipilian ko dito?
Mamili ka kung kakain ka o hindi.
Ay, nako, Buboy, bakit ngayon ka lang? Alas 11 na, di ba? Alas 10 ang pasok mo.
Ay, naku sir, nagpa-practice po kasi ako ng on time eh.
Nagpa-practice ka pumasok on time.
Opo.
Eh, bakit isang oras kang late?
Sir, practice pa lang po, di ba?
Okay, lesson for today's video is ito. Jason Gainza, ano na naman yan? Bakit may kodiko ka? Ha? Hindi ka nag-aaral na mabuti. Ano yan?
Ma'am, hindi po ito kodigo. Ano to po, mga prayer list ko po.
Anong prayer list? Ha? Tignan mo, bakit may mga sagot?
Oh my God. Oh Lord! Sinagot niyo na yung mga tanong ko.
Sir! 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 Sir, alam ko probinsyana ako ah, pero grabe naman kayo kaayo sa akin.
Po.
Bakit naman ganito yung ibinigay nyo sa aking kwarto?
Bakit po?
Ah, tignan mo! Walang kahit ano, ang mahal-mahal ng ibinayad ko dito sa hotel ninyo, ha? Walang bintana, walang sariling CR, walang pinto. Ano ba naman klase hotel to? Bakit ganito ang ginagina, ganito yung lahat ng customer nyo?
Ma'am, kumalma po muna kayo.
Bakit?
Nasa elevator pa lang po tayo.
Hey!
Okay, sama-sama dito sa paborito niyong tambayan bago mananghalian. Welcome to
TikTok! Sure na sure ang lapit ngayong umaga dahil ang makakakulitan natin today walang iba kundi si Buboy Villar and Tuesday Vargas!
Tiktropa! Mag-ingay!
Guys, welcome to the show, ha? Ito naman po mamaya sina Buboy at Tuesday ang lalaban para sa Ampaw Blessing sa mga tiktropa. At para doble ang saya, sama-sama din tayo mag-add to cart ng swerte sa
Double o Budol!
At may pasabog na musical number din ang tanghalan ng kanyang grand champion na si Tala Gatchalian. Pero this time, isang R&B idol ang makakakolab niya. Kung sino yan, aba, eh, abangan nyo yan.
Kaya nga, abangan niyo po yan. Marami pa po tayong paandar at pa-blessing today. Kaya tutok lang dito sa
TikTok Live!